Hoy!
Ay!
Hala, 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 naghubad talaga.
Inubad niyo talaga.
Uy, nakasend naman ako. Kahit walang ilalaban, okay na.
O, huwag mo hawakan, bawal yan.
Uy. Walang magpapahubad.
O, atras ka, atras ka, atras ka.
Kulot, ang aga-aga, sinisira mo na naman yung araw ko.
Sino nagsisira ng araw mo?
Si Kulot.
Hindi oh, ang ganda. Ako nga gumanda ngayong araw ko kasi ang ganda ng sayaw mo eh. Pinapractice ko nga yun eh.
Hala! <laughs> Nanigas yung, nanigas yung daliri mo dun, no?
Pinapractice ko. <laughs>
Lo?
Ayo, aminin.
O, bakit? Manigas yung daliri niya.
Nakita niya akong sumayaw eh.
O, tapos?
Nanigas daw yung daliri niya.
Naka-up man ako kanina. Nagstay man ako kanina.
Uy, kayo na lang kayong dalawa para maligtas na ako.
<laughs>
Medyo okay naman kayong dalawa eh. Oh, match kayo.
Pinapractice ko. Naging babae na nga ako, pinapractice ko ngayon sayaw ni Maldita kasi ganun din kita sasayawan.
Ay, hindi mo yun magagaya. Kahit anong gawin mo, hindi mo yun kaya.
Lo, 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 lo.
Kakayanin ko yun.
Hindi mo yun kaya.
Hmm. Mag-practice kayo kay si...
Malay mo, dun ko makuha.
Mag-practice kayo kay sa personal, sasayaw kayo sa harapan ko.
<laughs>
Kung sino
Kaya mong gumiling
Siya
magaling, siya, siya yung mauuna.
hanggang sa baba.
marunong na. O, pagpa-practicing ko na yun.
Oo.
Uy,
Ano?
Kaya mong gumiling hanggang sa baba.
Lo.
pa-practice na ako.
Kaya mo nga gumiling hanggang sa baba. Ha?
Siya gigilingan ko, kaya ko. Siya ko nakita. Ay, sinako ako ni John.
Hubarin mo daw ang jacket mo, kulot.
Hubarin mo yung jacket mo kulot para malibugan si Maldita ngayon. Ha? Mat matalibugan pala, <laughs> libugan. Talibugan pala, malibugan.
Wala yan, walang ilalaban yan si Kulot.
Uy, wala ka daw kulot eh.
Totoo.
Sige nga, sige nga.
Wait lang, ayusin ko. Push bra muna. <laughs>
<laughs> Hoy!
Ay!
Hala, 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 naghubad talaga.
Inubad niyo talaga.
Uy, nakasend naman ako. Kahit walang ilalaban, okay na. Uy.
Huwag mo hawakan, bawal yan.
Ay, bawal ba? Sorry naman, sorry.
Hmm. Nawakan mo yung likod ba?
Hindi.
Humarap ka nga, kulot.
<laughs>
Harap ka.
Ay,
Ha?
isa din ko din.
Kahit, kahit anong, kahit anong gawin mo, Kulot, kahit hubarin mo pa yan, wala naman, parang walang mahahawakan.
Lo.
Meron naman.
Meron daw maldita.
Saan? Saan banda?
Ba't parang <laughs> naiiyak kasi kulot?
Nawawala yung signal ko ba?
Wala talaga.
Ha?
Wala talaga.
Ay, wala daw kulot. Bakit ikaw, maldita? Meron ba?
Meron.
Oo.
Meron konti. Meron konti.
Ay, ayoko.
Hala ka, kulot.
Kapag hubarin din ako.
Kulot, may violation ka.
Ala, ano ba mo?
<laughs> Nasulo ni Maldita. <laughs>
Bye, kulot!
Hello.